At balik biyahe na nga po ako niyan, paluwas, pa Manila. Para, para makajuto na ulit sa Pasay. Ang aking binabaybay ngayon ng S L E X. Tagal kong hindi rin nadadaanan. Tagal ko hindi nauwi. Anyways, dati nabiyahe ako dito. Ngayon hindi na. Pero nakakamiss kasi lapad na ng kalsada. Widening na talaga. Ganda na ng biyahe. Kahit makulimlim ang langit, ganda naman ang ano. Wala masyadong traffic. Dire-diretso lang ang biyahe. Malinis ang daan ngayon. Nakakamiss din mag ano, biyahe ng South ah. Parang napapaisip ako. Parang sarap bumalik. Bumalik. Eh, nasa Alabang na pala. Hindi ko na mamalayan yung ano, biyahe ko. Malapit na pala ako sa Alabang. Alabang, Alabang, Alabang. At di ko na nga namalayan, pumasok pa pala ito ng Alabang yung sinasakyan ko. Rereklamo pa, libre na nga. <laughs> At ito na nga po. Lapit na tayo. Nasa toll gate na po ng Alabang. Medyo nagtatagal na konti at gawa ng yata agad na ano ang toll gate. At nandito na nga po kami sa area mismo ng Alabang. Yung dating merong Star Mall, ngayon wala na. Paradahan nga pala ng H M Terminal. At ang bagong terminal ng B T X, Vista Terminal Exchange. At dating Star Mall, ngayon wala na. Ngayon, The Terminal na ang tawag. Oh. The Terminal, Alabang Station.